Okay mga kababayan, magandang gabi po. Pag-usapan po natin ang mortal na kasalanan ng dalawang presidente. Dalawang nagdaang presidente. Opo. <clears throat> Ito po ay sina Gloria Macapagal Arroyo at si Rodrigo Duterte. Itong dalawa pong ito, bukod sa bukod sa actually meron pang iba, pero ito yung very recent na presidente na talagang may malaking kasalanan sa mamamayan, sa ating mga Pilipino. So bakit? Ano po ba ang ibig kong sabihin na sila ay may mortal na kasalanan sa atin, mga Pilipino? Kasi po itong N G C P, itong uh, <clears throat> National Grid, National Grid uh, Corporation of the Philippines, na siyang nagsusupply ng kuryente sa buong Pilipinas, nagsusupply sa atin. Ngayon, ano ba ang ano ba ang kasalanan nitong dalawang ito? Kasi po itong N G C P na ito, ang kalahati po ng may-ari, may-ari ng, dahil korporasyon ito, forty percent actually, pero napakalaki ng forty percent ay pag-aari ng komunistang China. Yung State Grid Corporation ng China. Kung saan, alam niyo naman sa China, ang mga ganyang uh, korporasyon, mga basic utilities, kagaya ng tubig, kuryente, communication, uh, transportation, <clears throat> state-owned po yan. Noong araw, ganun din po tayo ng panahon ni uh, Ferdinand Marcos Senior Yung kuryente po, yung Napocor, yung nagsusupply ng kuryente sa buong Pilipinas, pag-aari po ng gobyerno, pag-aari ng bansang Pilipinas. Ngayon, kailan ba yan, kailan ba nangyari <clears throat> na napunta yan sa pribado? Unang napunta yan sa pribado, yung Meralco, na pag-aari ng gobyerno. Nung pumalit itong si Cory, di ba ipinamigay niya sa ipinamigay niya sa Lopez, sa mga kaibigan niyang mga Chinese oligarchs. Kaya tumaas ang presyo ng kuryente. Ngayon naman, panahon ni Gloria Arroyo, Nawala ang Napocor, ang pumalit N G C P. Imbis na, imbis na pagmamay-ari ng gobyerno natin, ng Pilipino, ang supply ng kuryente, kung bakit papanong napasok, pumasok dito sa atin, naging stockholder ang komunistang China. Panahon po yan ni Gloria Arroyo. Alam niyo, sa panahon ni Gloria Arroyo, maraming pangyayari na katrayduran itong, itong uh, babae na ito. Isa na nga po itong N G C P. Sa panahon niya yan, pumasok dito. Ibig sabihin, binigyan niya ng permiso, binigyan niya ng authority na magkaroon ng share ang uh, P L A, ang Communist Party ng China, na magmay-ari ng supply ng kuryente natin. Hindi naman natin masasabi na tanga siya, di ba? Hindi siya tanga. Matalino yan siya. Profesor yan eh. At saka presidente, pwede ba maging presidente yan kung, kung tanga yan? Hindi siya tanga, mga kababayan. Matalinong tao yan. So ano nangyari? Bakit pinapasok ang China? Kasi nga po, traidor siya. Traidor na pangulo. Saan ka makakita ng bansa na pangulo mismo ang mag, ang maglalagay ng panganib sa sarili niyang bansa? Panganib itong pinasok niya. Inilagay niya sa panganib ang ating, uh, ang ating seguridad. Hindi lang yung supply ng kuryente, kundi buong national security. Nanganganib dahil dyan. Kasi di ba nga po, galit sa atin ang China. Galit sa atin dahil hindi nila tayo masakop-sakop. Hindi nila makuha-kuha ng uh, matahimik yung teritoryo natin dyan sa West Philippine Sea. Kaya sila galit na galit. Pero kung noong panahon ni, ni Duterte na buwelong-buwelo sila, buwelong-buwelo sila kung anong pinaggagawa nila. Pumasok sila dito, nagsipagnegosyo, nag-spy. <coughs> Masayang-masaya sila. Ngayon na si uh, President Bongbong Marcos ang presidente, hindi na sila makabuelo. Wala na silang magawa kasi pinipigilan sila. Hinaharang yung mga, mga maiitim nilang plano dito sa bansa natin. So, balikan natin itong si Gloria. Napakaraming kasalanan ni Gloria.
Itong pakikipagkaibigan niya sa China na actually mataas ang pet na pet yan si Gloria sa China. 'Di ba? Tuwing pupunta yan doon eh, V I P na V I P ang turing diyan, parang reyna. Kasi nga pinapakinabangan siya ng husto. Hindi lang po si Rodrigo Duterte ang traidor na presidente. Nauna na si Gloria. Actually, nauna na si Cory eh. Pero hindi muna natin pag-uusapan si Cory. Iba-ibang mga katraydoran ang ginawa nun eh. Itong si Gloria Arroyo, <clears throat> isa pa doon yung na, nabisto noon na yung Z T E deal, di ba? Na actually yung Z, Z T E deal na yan eh, natuloy yan eh. Di ba itong Converge, tingnan nyo yung, <clears throat> yung ano dyan sa cellphone, yung uh, code. Z T E eh. Yung Converge na yan. Di ba napakadelikado? Napakadelikado po kasi komunikasyon ito eh. Ibig sabihin, ang kontrol niyan nandoon sa China. Kontrolado ng komunistang gobyerno. Lahat yan, lahat na mga consumers or subscribers ng uh, Converge. Actually, ako, <clears throat> nakasubscribe yun ako sa Converge. Wala akong magagawa kasi nung time na mag-apply kami, eh yung P L D T puno na. Wala nang available slot, kaya mapilitan kami na, actually ayokong mag, ayoko mag-apply ng Converge dahil alam ko nga nasa China yan. Ayoko ng mga made in China, mga, mga produkto ng China. Itong Converge, China yan eh. Yung P L D T kahit papaano Pilipino yun eh. Kaso, masyado nang punong-puno na ng slot, wala nang available. Eh, kailangan ko ng internet. Kaya, nagpakabit na lang ako. Pero actually yan, napakadelikado po ito eh. Kasi, namomonitor ng China kung ano yung mga pinaggagawa natin, yung mga komunikasyones natin sa kung kani-kanino. Yung mga, yung mga, mga profile natin, yung biography, yung biographical profile natin, kuha nila. Dahil tuwing mag-apply ka, di ba? Mag-apply ka ng subscription eh, siyempre, nandiyan dyan yung data mo, yung personal data.
Eh, ang nagpapasok niyan si Gloria. Isa pang katraydoran ni Gloria Arroyo ay yung pumayag siya na makipag, makipagsosyo tayo, makipagsosyo, pinapagsosyo, pinasosyo ang China dito sa atin ng yung pag, uh, yung pag-re-research dyan sa karagatan sa West Philippine Sea, yung pagre-research nung kayamanan dyan sa ilalim ng dagat. Kaya na nadiskubre nila yan na marami palang oil deposits. Kaya nga hinahabol nila yung karagatan natin eh, yung West Philippine Sea, dahil nandiyan yung trilyon-trilyon na oil deposits na magpapayaman sa atin. Kaya gusto nilang sakupin. Kung hindi ba naman kasi traidor, hindi ko masasabing tanga. Hindi siya tanga, traidor lang talaga. Kung hindi ba siya traidor, bakit nagtraidor? Siguro nabayaran. Siyempre, walang libre. Nauto. Basta na lang. Basta na lang makikip... Ang dami mga proyekto, di ba? Mga projects na iniutang sa China ni Gloria na ano ang kapalit? Yung freedom natin, yung sovereignty natin, dahil because of those projects, ngayon sobrang nakikialam na ang China. Hindi lang nakikialam, kundi talagang halos na, na nag-i-spy na sa atin. Na wala tayong kaalam-alam. O, sumunod naman itong si Duterte. Nung naging presidente ang Duterte, di ba nakakulong yun si Gloria? Pinakulong ni Noynoy? Kinasuhan ni Noynoy? Eh, naka, naka-hospital arrest? Sino nagpa, sino nagpawalang sala niyan? Di ba si Duterte? Kasi nga pareho sila ng, pareho sila ng karakter, mga traidor. Siyempre, bibigyan niya ng pabor si Gloria, pinalabas niya nung presidente na siya, pinalabas niya sa kulungan para maging kaalyado. Dahil siyempre si Gloria, maimpluwensya rin. Maimpluwensya na political family. Dahil yung tatay ni Gloria naging presidente, siya naging presidente. May mga impluwensya. Kaya nakipag-alyado itong, itong uh, Duterte. Pinalabas niya sa kulungan. Di ba pati nga si Jinggoy at si Bong Revilla pinagpapapalabas niya? Dahil malalaking political clans itong mga Revilla at Estrada. Kaya gano'n na lang itong Revilla Estrada, ang loyalty niyan, Wala naman sa Marcos. Siyempre, yung nakatulong sa kanya, sa kanila, napawalang sala sila doon sa kaso ng pandarambong. Pati si Robin Padilla, di ba? Si Digong din na nag, ano dyan, nagbigay ng uh, complete freedom. Kaya gano'n na lang sila ka, gano'n na lang sila ka-loyal. Mali, mali na klaseng loyalty. So ngayon, ano ba ang katraidora naman nito ni Duterte? Very recent ito at alam na alam na nating lahat kung ngayon ay hindi ko na kailangan isa-isahin pa. O di ba? Yung <clears throat> yung pagpapapasok ng Pogo, yung pagpapapasok ng mga mga Chinese na drug lords, yung itong illegal drugs na to, na kunwari, kunwari, galit daw sa droga. Yun pala eh siya yung pinaka-drug lord sa Pilipinas. Yung West Philippine Sea. Hinayaan niya na magpatrolya dyan yung komunistyang China. Tapos pinigilang magpatrolya yung mga Pilipinong sundalo para makabuelo yung China sa pagkamkam ng West Philippine Sea. O hindi ba katrayduran yun? Imbis na yung mga sundalo natin, eh, gumagawa ng kanilang makabayang trabaho na gustong magpatrolya sa ating karagatan, pinigilan niya. Binawalan ni, ni, nitong pina, presidente mismo. Inassign sa Boracay. Anong babantayan sa Boracay? Mga turista? Kasi daw magagalit yung China dahil nagpapatrolya na ang China sa karagatan natin. O di ba traidor? O ano pa? Siya mismo lantaran publicly sa harap ng mga Chinese na prangkahang sinabi na gawin nyo na lang kaming probinsya. Gawing probinsya ang Pilipinas, ang Pilipinas gawing probinsya ng China. Di tuwang-tuwa yung mga Chinese. Nagbibiro ba si Digong noon? Hindi yun nagbibiro. Totoo sa kanya yun. Gusto talaga niya maging probinsya tayo ng China kasi daw ang dami-daming pera ng China na akala mo naman ibibigay sa kanya. Akala naman ibibigay, akala mo Digong ibibigay sa'yo ng China yung kapirahan ng China? Ang mga ganyang klaseng ugali ng tao, yung mga, yung mga komunistang Chinese na yan, gusto lang sa'yo yan pag mayroon kang pakinabang. Pero pag wala ka ng pakinabang, wala.
Iitsapwera ka niyan. Baka nga patayin ka pa niyan eh. Ito nga akala nito ng mga Duterte na to na kapag kaya gusto nilang ipasakop ang Pilipinas sa China, siguro may usapan sila na, sige, sakupin nyo kami, basta kami, kaming pamilya, ang magiging hari dito, kami ang mamamahala sa Pilipinas. Yung bang parang vassal state, sila, pamilya Duterte lang, pa, pamana-pamana, ay parang yung mga kaharian noong araw, na mayroong crown prince, mayroong magmamana sa, sa trono. Akala naman, ako alam ko na mga mangyayari niyan eh. Oras na masakop niya nila ang Pilipinas, akala ba natin eh, akala nyo ba makakapag magiging, may magiging presidente pa na Pilipino? May magiging opisyal pa ba ng gobyerno na Pilipino? Wala! Lahat na yan gagawing Chinese. Kahit na yan Duterte family na yan, hindi na yan makaka, hindi na yan makakaporma. Papalitan na yan lahat sila. Sus, Ginoo. Nag, masyado nagtitiwala sa ganyang mga... Akala nyo ba, ultimong barangay chairman, barangay, mga barangay officials, from barangay pataas hanggang presidente, akala nyo makakaporma pa ang Pilipino? Naniwala ako dyan. Oh, oras na, oras na makatapak na dito yan, na kumbaga illegal na. Ngayon pa nga lang na hindi pa nila tayo sakop eh. Ang dami-dami ng mga Chinese na mga gobernador, mayor. Oh, si, kuma, very recent lang, si Alice Guo. Purong Chinese, Chinese national, naging mayor. Inumpisahan na oh. Sa panahon ni Duterte, pinayagan ng Alice Guo na maging mayor. Di ba? Tumingin kayo mga probi-probinsya. Kahit saang probinsya, ang dami-dami ng mga Chinese ang gobernor, mga Chinese na mayor, dito lang sa Bicol eh. Dito lang sa Bicol oh. Masbate sa Catanduanes. Tingnan mo ang mga apelyido niyan. Hanggang Mindanao, may mga congressman, mga gobernor na mga Chinese. Chinese apelyido. O si Cory ba? Si Noynoy? Hindi ba mga Chinese yon? Sus, Ginoo. Ito namang si Gloria Arroyo, purong Pilipina, purong Pilipino, traidor naman.
Sa mga inabutan kong pangulo, ang nakikita ko lang na talagang loyal sa Pilipino, na talagang totoong makabayan, ay itong si Apo Lakay Marcos. Yun lang ang masasabi ko na totoong makabayan. At kaya ninyo, kaya yan pinatalsik dahil nga makabayan. Ayaw nila ng makapilipino. Sino ba nagpatalsik kay Marcos? Di ba mga Chinese? Cory, Ninoy Cory, at Cardinal Sin. Ano ba si Cardinal Sin? Di ba Chinese? Sus Ginoo, galing China yan eh. Kayo, kayo lang kasi ng mga mga karamihan sa ating mga kapatid na Katoliko, masyadong ano eh, hindi nag-iisip eh. Porke Cardinal, Cardinal Sin eh, masyado niyo nang sinamba. Hindi niyo man lang alamin kung ano ang background nun. Kaya nga Sin eh, Sing, Chinese, purong Chinese. At yung Cardinal Sin na yan na may promotor, napatalsikin si Marcos. Ginoo ko. No, napunta na doon, napalayo na naman ako. Kaya po, sa lahat naman ng naging pangulo, ang mga pinakatraidor na naging pangulo, mula kay Cory, si Cory, si Gloria Arroyo, si Digong Duterte, even yung si si Fidel Ramos eh, may katraidoran din ginawa yun eh. Oh. Sa totoo lang, yung pinagtatawanan na si Erap Estrada, buti pa si Erap eh, makabayan yun eh. Loyal yun kay Marcos eh. Kaso yung anak niya, yung mga anak niya, pumalit na itong mga anak niya nandiyan sa Senado, mga maka-Duterte. Oh. Pero si Erap, maka-Marcos yun. Kahit ganun yun. O di ba mga kababayan? Ay nako. Marami po sa mga kababayan natin hindi man lang nag-iisip-isip kung ano ba ang mga nangyayari sa paligid. Sino ba dapat ang sino ba dapat ang tatangkilikin, ang titingalain? Yung Cardinal Sin. <laughs> Kahit inong, itong Cardinal Tagle na to eh, tingnan mo yung mata. Hindi kaya Chinese din yan? Alam mo, itong mga inchik dito sa Pilipinas, ang pangarap niyan, maging Santo Papa. Dahil alam nila kung ano ang ano ang kapangyarihan ng Santo Papa, ng Vatican. Yun si Cardinal Sin, nangarap yun eh. Nangarap maging Santo Papa, hindi lang pumasa.
Ngayon si Tagle, oh, mukhang magiging Santo Papa. Ewan lang ah. Ako hindi ako masyadong bilib dyan. Basta may dugong intsik, wala akong, wala akong amor. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and uh, sorry na lang sa mga tinamaan. Okay? Peace.